Gusto nyo yan, di ba? Nagsisiksikan tayo ngayon dito. Kala ko J P A. Hello! It's opening day. Oh my God.
Sophie eh, no?
Ala, sasakay sila.
Boy, sama mo naman ako, boy.
Cut agad.
Boy, sama mo naman ako.
<laughs> Hi.
Ha? Korean ang dating.
Yes.
Sasakay sinabi.
Alam nyo, mag-i-intro pa lang ako tapos nakat na agad yun. <laughs> Okay, so today, ang opening ng season one. Bye! Ayan sila. Ini iniwan nila kami sa ere. Ayan, ang ganda ng jersey namin. Aray. Kanina pa ako naaano ng payong. So, ngayon magsisimula ang season one ng sports festival nila. Sports Fest na. Bagong chairman din, mga bagong umupo. So, we're excited and happy na makasali ulit. Yes. So, ayan, naglalakad kami. Sobrang init, guys. Update na lang dun sa ano, court. Wow.
Wala si Sir Leo.
<laughs>
Kuya Poy, wala si Sir Leo.
Wala. Pwede wag natin hanapin yung wala kung sino yung nandito, yun na lang.
Okay.
Wow. <laughs> Okay guys, so far, nangangalahati na kami. Ano?
Sa may parking.
Kahit saan.
Na kanino ba yung jersey ko, boy?
Sa kalagitnaan talaga ng vlog ko, oh, nag-aano siya. Bakit?
Oh, payo. Hawakan mo na to. Di na kami.
Ay!
Ang init.
Okay, ayan, nag-start na ang parade. Kasama namin ngayon ang <laughs> J P A Men's Basketball.
Basketball.
Sila yun. Okay, so ayan, nakaikot na kami. Ang gulo, ang gulo na ng ano, pila.
Alay lakad.
Ito palang ginagawa ko sa vlog ko, guys. Parade pa rin. Busy sila. Mag-hi naman kayo sa vlog. Okay, andito na kami. Tingnan niyo naman yung araw. Ayan na, ang dami. Gusto niyo yan, di ba? Nagsisiksikan tayo ngayon dito. Kala ko J P A.
Of course, men's and women's volleyball. Let's give it up for... We have our opening remarks. And of course, alam ko inaantay nyo, Attorney Rachel Arsiaga for giving us a
Ang daming tao.
Ng S K Sports Festival for twenty twenty-four. Pinapalakpakan din po yan. At syempre po, hindi po yan matutupad kung hindi po sa tulong ng ating butihing S K Chairman, S K Chairman R P Marmeto. Palakpakan po natin ang ating napakasipag at napakaboging.
Hindi na ako magsasalita. News na agad. Pero, um, bigyan niyo lang po ako kahit konting minuto lang para makapagpasalamat sa lahat na nandito. Unahin ko na pong pasalamatan ng ating kapitan.
Tumungo sa ating uh, mainit na programa. <laughs> Mainit, no? Kasi mainit yung panahon. I mean, like, you know. <laughs> Yo, Tunasan! Ready na ba? Mahina!
Walang nasigaw.
Mahina! Yo, Tunasan! Ready na ba? Mahina pa rin, no? Parang walang gana. Parang, parang wala na eh. Huwag na kaya Huwag na lang, no?
Tuloy.
Huwag na lang. Tunasan, ano na?
Ano ba? Ready na ba kayo?
Tunasan, ano na?
Ang hina.
Eh.
Ready na ba tayo, Tunasan?
Huwag na pa ready na ready.
Okay, what we'll do, we will call them out and uh, magrampa-rampa. And then uh, magpakilala sila. No?
Ay, si D J. D J, asan ang music?
Okay, okay, okay. Ang mga mukha yan, pakilala lang muna, no? Okay. Tunasan, ano na?
Sige nga, play mo nga.
From Toda, let's all palakpakan for Princess Erika Colales! Hey!
Palakpakan! Para hindi masaya eh. Para may inaantay sila para magpalakpakan. Ha? May inaantay ba kayo para magpalakpakan? Dahan-dahan sa paghiyaw, ha? Hmm, ang mga mata! Oo, oh, ayan na! Unti-unti na naghihiyawan! Ayun na! Ah! Partner, nanginginig ka dyan.
Bago ako magsimula, wala bang palakpakan dyan? Good afternoon, everyone! Talagang nag-iinit ngayon. My name is Denise Carol Tolentino, representing Purok Tres, Batangas Senior Division!
Ano sa... Sabay-sabay! Oo, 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 ha? Ata, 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 dahan-dahan, ata. Naku, si ata.
Ata ha? Oo, oo, oo. Oo. Ah, di pala atake. Atake na pala. Atake na pala. Diyos ko. Ay, ay, ay. Everybody, dahan-dahan, dahan-dahan.
Kamusta, Barangay Tunasan? Ang init, no? No, ang init? Okay. Good afternoon, everyone. My name is Astrid, but you can call me Clea. twenty years old, representing my one and only S N B. Thank you, everyone. Mag-enjoy po tayong lahat.
Thank you, Claire.
Okay, so we're done. Ay, ang ano nung pauwi na kami. Aaura yon. Ayun, narinig sa vlog ko. Uwi na kami. Ayan, tapos na yung opening. So, ano pa yung laro namin? May. Good luck. Oh. Team ano, J P A. Thank you. Oh.